Ang pananakop ng Hapon sa Pilipinas noong panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig ay may malalim na epekto sa larangan ng edukasyon. Narito ang isang blog post tungkol sa pananakop ng Japan sa Pilipinas at ang pagbabago nito sa sistema ng edukasyon. Pagsapit ng panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, ang Pilipinas ay nasakop ng Hapon mula 1942 hanggang 1945. Sa panahong ito, binago ng mga Hapones ang sistema ng edukasyon sa bansa bilang bahagi ng kanilang pagsisikap na palaganapin ang kanilang kultura at ideolohiya. Ang mga paaralan sa Pilipinas ay sinunog at binaklas ang mga libro na may kaugnayan sa Amerika upang tanggalin ang impluwensya ng mga Amerikano sa edukasyon. Inilunsad ng mga Hapones ang Konseho ng Edukasyon na naglalayong itaguyod ang mga halaga at kultura ng Hapon. Ang mga estudyante ay pinilit na mag-aral ng Nihongo bilang pangunahing wikang panturo. Ang mga asignatura tulad ng kasaysayan at panitikan ay binago upang bigyang-diin ang mga kahalagahan ng Hapon at ang kanilang pagpapalaya sa Asya mula sa kolonyalismo ng kanluran. Bukod dito, ang sistema ng edukasyon ay binago rin sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga asignaturang nagtuturo ng mga prinsipyo ng demokrasya at kalayaan. Sa halip, pinakilos ang mga estudyante sa mga gawain na nagpapalaganap ng militarismo at pananakop ng Hapon. Sa kabuuan, ang pananakop ng Hapon sa Pilipinas ay nagresulta sa malaking pagbabago sa sistema ng edukasyon. Bagamat ang mga pagbabagong ito ay temporaryo lamang dahil sa paglaya ng Pilipinas mula sa Hapon noong 1945, ang mga epekto nito ay mananatiling malalim. Matapos ang pananakop ng Hapon, ang Pilipinas ay bumalik sa dating sistemang edukasyon na may malaking impluwensya mula sa Estados Unidos. Ngunit, ang mga karanasang ito sa ilalim ng pananakop ng Hapon ay nagdulot ng pagbabago sa kamalayan ng mga Pilipino at nagbukas ng mga diskurso tungkol sa pambansang identidad at kalayaan. Sa kasalukuyan, ang mga aral na natutunan mula sa panahon ng pananakop ng Hapon ay patuloy na bahagi ng kurikulum sa Pilipinas. Ito ay upang matiyak na ang mga henerasyon ngayon ay hindi makalim.